Ito na ang ating tinolang manok. Ayan na. Kumukulo na. Hinog na yung ano, yung papaya niya. Hinog na.
Kalalabas ko lang.
Mura lang ang manok ko.
Di ba si Mami?
Ganda ng mga isda.
Di ba ang pira ko, ano, 1,000?
180.
Ano,
Manok.
Oo. Wala yung 500.
Ah, 190. Bibili pa tayo ng chicken tube.
Wala nga, nalaglag.
Ay, chicken tube. Saktong 200. Meron kayong dahon sili? Wala.
Meron, 10 lang.
Ah.
Pili ka na lang.
Ayan, maganda. Dahon sili. Sa isang chicken tube. Magkano, ano dyan?
Kilo sa kawilis daw. 140. Ang kilo ko, sariwa kay ba, oh?
Oo nga eh, sariwa.
Ano, isang kilo?
Hindi. <laughs> Bili akong manok eh.
Ano ko isang kilo?
198 na.
Ha? May chicken tube dyan? Kano?
198.
198. Tsaka ano, may sili kayo? Yung green?
Meron.
5 piso lang.
Lima, ilan?
5 piso lang. Ah, dito mura lang bilhin dito. Sa may Tres Hermanas to. Tres Hermanas. Andun si Renz Verano, naghihiwa si Renz Verano.
Magkano ang tres?
Ako lang tres. Wala akong barya na eh. Walang barya. Oo.
Sa'yo kuya? 140?
Ah, ako na. Pag na.
Gisa muna natin yung luya. Luya, luya, gisa-gisa.
Ano yan, Kuya Kondo? Ay, papaya. Tinola?
Tinola.
Wala na. Sasabog na.
Ang bango daw, mabango. Ang sabaw mamaya. Ang ingay. Ang ingay nyo.
Yan na. Malapit na mag-ano to. Ayan. Ang ating tinolang manok. Gigisa pa natin to. Nakagisa na siya. Sarap-sarap to, mga kabayan. Ngayon lang tayo nagluto kasi nandito sila lahat. Yan. Tinolang manok ang ating titirahin ngayon. Kulang na lang yan, dahon sili tsaka papaya. Nandito yung papaya, nandito yung dahon sili. Ito na ang ating tinolang manok. Yan na, kumukulo na. Hinog na yung ano, yung papaya niya. Hinog na. Yan na. Ito na ang ating tinolang manok. Wow. Sarap. Tinolang manok. Yung papaya niya hinog. Tikman natin ang tinolang manok kung okay na ang lasa. Panglasang Pinoy. Ah, sarap. Ah, okay na. Sarap. Bye-bye, mga kabayan.